Sa iba pang balita, isang Temporary Restraining Order o T R O ang inilabas ngayong araw ng Supreme Court laban sa pagpapatupad ng guidelines na in- inisyu ng Malakanyang patungkol sa paggamit ng Coco Levy Fund. Ito ang balita ni Joyce Balancio.
Hindi muna maaaring galawin ng pamahalaan ang mahigit seventy billion pesos na Coco Levy Fund kasunod ng Temporary Restraining Order na inilabas ng Korte Suprema. Sakop ng T R O ang Executive Order one seven nine at one eight zero na inisyu ni Pangulong Aquino nitong nakaraang Marso. Ang dalawang kautosang ito ng Pangulo ang nagtatakda ng mga panuntunan kung papaano lilikumin at gagamitin ang pondo ng Coco Levy.
The court issued a temporary restraining order effective immediately and until further orders from the court against the implementation of, of Executive Order numbers one seventy-nine and one eighty, series of twenty fifteen.
Bukod dito, inatasan din ng Korte Suprema ang opisina ng Pangulo at ang P C G G na sumagot sa petisyon ng mga magninyog. Kinwestiyon ng mga magnyunyog ang executive orders ng Pangulo dahil sa layon nitong isapribado ang mga share ng Coco Levy sa U C P B at San Miguel Corporation. Ang kontrobersyal na Coco Levy Fund ay mula sa buwis na kinolekta mula sa mga magnyunyog sa panahon ng martial law. Noong two thousand twelve, idineklara ng Korte Suprema na pag-aari ng gobyerno ang twenty-four percent shares ng San Miguel Corporation dahil binili ito gamit ang Coco Levy. Sinabi pa ng Korte na dapat gamitin lamang ang naturang pondo sa kapakanan ng mga magnyunyog at ng industriya ng niyugan. Joyce Balancio, U N T V News, Worldwide.